Dito din, ganun na rin. Yung bunso ko nagpaiwan.
Te, kasya ka dyan sa loob, te.
Ha?
Kasya ka sa loob.
Bulacan, paiwan sa bahay ng nanay niya.
Ay, nakaligo na ako kanina pa.
Kukunin siya.
Oh?
Nakaligo na ako kanina.
Ah, kaya pala naka-makeup ka na.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ganda na ni ate, ah. Pasilip nga dito kung maganda pa rin. <laughs>
Ang pangit nga eh.
Kitang-kita ko, te. Uy, may mangga, te. Yan,
Ay, may favorite na. Favorite mo yan eh.
naglilihi kasi si ate. <laughs>
Yan, dinadala ko pa. May kumakain ko lang. Dalawa lang kumakain.
Ay, ang galing. Meron pang kasama, te. May mga mangga pa pala kahit papaano.
Basa ka na lang tuloy.
Ayun, sa kabila.
Konti na lang sila.
Ang ganda ng mga
Laki ng aso niyo.
Ay, ayos ang hugasan, ah. Diretso. <laughs> Dapat lagyan mo na ng hose, te, para diretso na doon sa may halaman mo.
Alin?
Yung tubig. <laughs>
Oo nga, ano. Sa sunod. Ligo na tayo lahat.
Oo.
<laughs>